Ayan, ito na ang aking mga naipon na resibo ng buwan ng September, October. Kaya dito sa Taiwan kasi, pag namimili ka, kailangan ipunin mo yung mga resibo mo. Dahil nagbibigay ng tumatama ang government. Kagaya niya, no? Yan yung nine ten, yan yung date ng month, September, October. Tapos yung malalaki na yan, yan yung receipt number. Oh. Yung one one three na yon, yun naman yung year. Ganyan kasi dito sa, ganyan sila mag-ano ng kanilang date. Yung traditional nila, yun ang kanilang ginagamit sa mga resibo. Ayan o. Tapos, titingnan mo yan dahil tuwing ikalawang buwan, nagbibigay ang government kung sino ang mga nanalo. Titingnan mo yung resibo mo. Makikita mo yan sa internet o kaya sa mga dyaryo, inilalabas nila yan. Kapag, uh, ano na ng pag, uh, yung pag lumabas na yung mga nanalo, i-, i-, ipopost nila yan sa re-, sa dyaryo o ano naman, tingnan mo sa internet. Pag, uh, yan, kagaya niya, no, tatlo, two hundred ang makiki-, makukuha mo. Kapag lumabas yung tatlo sa huli, doon yan tinitingnan eh. Yan. Pag nakuha mo lahat yan, ako, umuwi ka na ng Pilipinas kung ikaw ay Pinoy, umuwi ka na sa bansa mo kung ano man lahi ka. Pag nakuha mo ang lahat ng numero na yan, talaga naman napakalaking halaga ng pera. Dito mo yan makikita. Ayan, ako gaya niyan. Pag nak-, yung special price na yan, alam nyo kung magkano yan? ten million N T. Oh. Pag nakuha mo yung lahat ng digit na yon, yung, yung mga nakapula na yan. Yan. Tapos, ito yung mga special, yung mga ano, yung mga pula na ma, mat, hindi matingkad. Pag nakuha mo yung tatlong numero, two hundred yon. Pag naging apat, one thousand. Pag naging lima, four thousand. Yan. May mga corresponding ano yan, no, price. Kaya maraming nananalo dito. May maraming, marami pa nga hindi mga nakakapag-claim ng kanilang mga price. Ipinopost din yan sa internet ng government. Magbibigay sila ng time limit na kailangang i- i-claim nyo na yung mga price. Kaya dito sa Taiwan maganda. Kaya pag pupunta kayo, itong mga resibo, kung halimbawa mga tourist kayo, ipunin ninyo. Pwede nyo naman tingnan sa website o sa internet. So, kung malaking halaga, kung yan ay mga hundred thousand, abay bumalik ka ng Taiwan, i-claim mo. Pag mga maliliit, kagaya niyan two hundred, one thousand, four thousand, pwede mo yang i-claim sa mga convenience store, kagaya ng seven eleven. Pag mga malakihan na, sa bangko mo yan i-claim. Tapos, babawasan lang nila yan ng tax. Pero pag maliit, two hundred, ganyan, wala na yung tax. Yan. Kaya maganda dito. Maraming nananalo, may mga foreign worker. Sa dami ng ito, ng resibo kong ito, ng dahil ng buwan ng September, October, wala man lang lumabas kahit isa. Kahit two hundred. Wala man lang akong nakuha. Nung nakaraan, nakakuha ako dalawang two hundred. So, ayan. Kaya maganda din dito eh. Maaano ka. Kaya, pag namili ka, lahat dito may resibo. Ang hin-, ang wala lang resibo dito, siyempre sa mga market. Pero lahat ng mga ano may mga resibo yan. Kaya legal lahat. Kaya ipunin nyo kung kayo ay pupunta ng Taiwan ang inyong mga resibo.